Ang ikaapat na estasyon, ang paghampas at pagpuputong ng koronang tinik.
At kanilang pinaupo sa isang hamak na bangko, inooro'y binibiro. Ano pa't sinisiphayo itong korderong maamo, at kanilang pinatangan ng isang tuyong kawayan, ang ulo ay pinutungan ng tinik na likaw-likaw, kunwa ay hari-harian. Ang ikaapat na estasyon, ang paghampas at pagpuputong ng koronang tinik. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus, niligtas mo ang sandaigdigan.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Sinuotan nila si Jesus ng isang balabal na purpura. Kumuha sila ng halamang matinik, ginawang korona at ipinutong sa kanya. At sila'y patuyang nagpugay at bumati sa kanya. Mabuhay ang hari ng mga Hudyo! Siya'y pinaghampas nila ng tambo sa ulo, pinaglulurahan at palibak na niluhod-luhuran. At matapos kutyain, siya'y inalisan nila ng balabal, sinuotan ng sariling damit at inilabas upang ipako sa krus.
Panalangin, tila mga araro ang mga hagupit na bumabaon sa iyong katawang hindi naka, nakakilala ng kasalanan. Pinutungan ka nila ng koronang tinik sa malupit na pagkutya sa taguring hari na karapat dapat sa iyo, subalit hindi mo kailanman inangkin para sa iyong sarili. Panginoong Hesus, ang mga kamay na buong lupit na naghirap sa iyo ay akin din, dahil ako man ay gumawa sa iyo ng ginawa ng mga nagpahirap sa iyo. At patuloy ko itong ginagawa kapag ako'y nagiging malupit sa aking kapwa o inilalagay sila sa kahihiyan. Kaawaan mo ako, mahal kong Hesus. Kaawaan mo ako.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara nung sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan siya nawa. Maawa ka sa amin, Panginoon.
Maawa ka sa amin.